Pasensya na po kayo at hindi namin nakuha ang mandato.
Okay lang po yun, Ma'am Mercy. Ginawa naman po natin ang lahat, kaya lang may mga kriminal na hawak ng mga kapangyarihan.
Asahan niyo ang patuloy naming pagtulong sa inyong lahat.
Hindi po kami titigil hanggat di po namin napatutunayan sa korte na dinaya po kayo.
Kaya naman ho kami nandito ni Attorney Abraham Espiritu ay para kunan ang statement ninyong lahat tungkol sa nangyaring hijacking.
Sino dito ang lehitimong residente? Yung hindi flying voter, ha? Ang gustong tumistigo.
Kami! Kami! Kami!
Kami! Para sa tunay na pagbabago!
Mercy! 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 Mercy!
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.